Hello! Magandang araw po sa inyong lahat mga subscribers. Ah, ito po ako ngayon, ah, naglalakbay. Ako po ay papunta ngayon sa aking trabaho sa siyudad po ng Taguig sa Bonifacio Global City. Ako po ay nasa Kalayaan Avenue ngayon sa Makati City at tinutumbok ko po ang papuntang Buendia, ah, papuntang C five para makarating po ako sa B G C Taguig. Ang oras po natin ngayon ay six twenty-five at, ah, yung pong trabaho ko po ay panggabi dahil ako po ay isang project manager sa isang construction firm na gumagawa po ng mga opisina. Ah, ang ano po namin ay interior design at saka fit out construction. Ang target po lagi namin ay yung mga lumilipat ng opisina from one building to another building, and then, ah, siyempre pag pumwesto sila doon, kailangan nila ng bagong itsura ng opisina nila, ipapagawa sa amin. And then yung boss ko na siya po may-ari ng construction firm na yan, siya po ang nagdi-design, siya rin po ang gumagawa ng mga plano, siya rin ang pumipirma dahil isa po siyang, ah, interior design na architect. Yun nga po mga kaibigan ko, kung sino pong mga merong ano dyan, pwesto na gustong ipaayos o ipa-renovate, ah, message lang po kayo at, ah, pwede po natin siyang i-estimate. Ah, yung boss ko ang bahala, ah, makita yung lugar na gusto niya ipaayos, pagandahin, dahil ang boss ko po ay interior design designer. Ah, kahit sampung lugar around Metro Manila, gumagawa po kami. Ah, minsan, ah, kumukuha rin po kami ng project outside Metro Manila, ah, mga karatig, ah, probinsya lang po. Halimbawa po Laguna, Cavite, Bulacan, yung mga malalapit na probinsya lang po. Sa mga interesado po magpagawa, ilalagay ko po ang contact number ko po dito sa screen, ah, later. And then, ah, kung interesado po kayo, kontakin nyo lang po ako and then pwede po nating pa-estimate kung ano po yung pagagawa nyo. Siya nga po pala, ako po ay isang electronic technician din po. Ah, gumagawa rin po ako, nag-repair ng mga audio-video products. Kung sakali din pong may gusto magpagawa, ah, pwede niyo po akong kontakin and then tatry po nating mapuntahan kung saan po kayo. Basta nearby lang po. Nasa Nicanor Garcia Street na po ako and then, ah, kakaliwa po ako sa Jupiter para po yung pinaka-shortcut ko makarating sa Buendia at, ah, eto na po, ah, pakaliwa na po ako ng Jupiter Street. Siya nga po pala, ito po ay Makati City.
Ah, ito na po, Jupiter Street na po ito. And then tutumbukin ko, lalagpasan ko po yung Makati Avenue. Paglagpas ko ng Makati Avenue, ah, kakanan ako sa Paseo de Roxas. At, ah, pagkanan ko po doon, yun po, Buendia na po yun, pakaliwa po ako papuntang flyover, ah, C five papunta EDSA, ah, pero doon po ako sa kaliwang side papuntang C five at, ah, ah, papuntang Taguig po yun. Pagbaba ko po ng flyover, yun po yung thirty-first Avenue na sakop na po ng Taguig. And then, ah, yun na po, tuloy-tuloy na po yun. Tapos, ah, yung project po namin ay nasa ninth Avenue. And then, ah, yun na po yun. Kung makarating na po ako doon, ah, nandun na po yung site namin. Ako po yung natutuwa kasi medyo maganda ang daloy ng trapiko. Eh, maluwag po at, ah, medyo masarap po magmaneho kapag ka ganyan na hindi po masyado matraffic at ako po yung nag-i-enjoy talaga. At, ah, sa aking karanasan sa pag-drive, city driving, lagi po akong nakakaranas ng sobrang traffic, pero itong gabi pong ito ay medyo okay naman po siya. Ako po ay nasisiyahan sa aking pagdadrive at, ah, yun po, talagang hilig ko po talagang magmaneho, kaya po ako'y gustong-gusto po laging nagmamaneho at ito'y ini-enjoy ko po lagi. Sa mga kaibigan ko po dyan na nanonood na hindi pa po naka-subscribe, ako po ay makikisuyo na baka pwede pong paki-subscribe po at paki-like na rin po itong ating video, at kung pwede pa po bang humiling na paki-share na rin po para makatulong po dito sa ating maliit na channel. Ah, uh, nagpapasalamat po ako sa inyo lahat at, ah, sa inyong pagtangkilik sa aking munting channel. At uh, sana'y nasiyahan kayo sa aking mga videos. Ah, ako po'y nagpapasalamat ng maraming marami po sa inyong lahat. Eto po, nakakanan na po tayo sa Paseo de Roxas. Yan pong harap na yan na may stoplight, yan po yung Buendia Avenue. Pakaliwa po tayo dyan. Ayan po.
Yan na po, pagkaliwa na yan, Buendia Avenue na po yan, at ang tutumbukin po niya ay yung papuntang EDSA. Pero hindi po tayo papasok ng EDSA, uh, akyat po tayo ng flyover para makatawid tayo papuntang Taguig. Iko-cross po niyan ang EDSA. Doon po sa flyover, meron pong choices. Sa kanan po, pwede ka pa rin pong bumaba ng EDSA. And then uh, sa left side, yun po yung papuntang Taguig. Yung makikita po natin sa signboard. Ayun, pakialam po ako mag-stay sa left side para doon ako sa papuntang B G C. Sa mga patuloy na nanonood po dyan, magandang gabi po sa inyong lahat at salamat po sa pag-stay sa panonood sa aking video. Ayan po siya. Uh, uh, pasok po tayo sa kaliwa. Yung right side po na yon, yun po yung papuntang EDSA. Ito na po yung papuntang thirty-first Avenue sa B G C. Ayan na po, as you can see, nakikita na po yung mga nagtataas ang building ng B G C habang papasok po tayo sa area. Konting trivia lang po tayo. Ito pong Bonifacio Global City ay dati pong kampo ng mga sundalo na dating sakop ng Makati. And then uh, nung panahon ni President Fidel V. Ramos, ito po ay dinevelop at uh, ginawang uh, business center. At ito na nga po, ayun na po ang mga building ng B G C, uh, nagtataasan. At mm, isa po sa pinakamodernong syudad dito sa Pilipinas at masasabi na rin po natin sa buong mundo. Si B G C din po ang pinaka-high technology na syudad sa buong Pilipinas. Makikita nyo po yung area, wala po kayong makikita ng poste ng kuryente dahil po yung electrical niya po ay nasa underground na po. Flood free din po itong B G C dahil ginawa po itong area na meron po silang daluyan ng tubig sa ilalim na yun po yung sumasalo Kaya napa-, napakalaki pong parang swimming pool sa ilalim na siya pong pinaglalagakan ng baha, and then na dinidrain po yan papuntang Laguna Lake. Mga mahal kong kaibigan, malapit na po ako sa site at ako po ay muling nagpapasalamat sa inyo sa patuloy niyong panonood. Uh, humihiling po ako muli sa inyo na kung maaari po yung hindi pa po nakasubscribe, mag-subscribe na po at paki-like and share na rin po. Maraming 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 salamat po and God bless po sa ating lahat.